Hunter x Hunter, Episode 404. Pagkakaisa ng mga Anino. Sa Episode 404, natupad ang hindi inaasahan, isang alyansa ng Hunters at ng Phantom Troupe. Sa harap ng reyna ng dilim na si Nyx'Zor at ng kanyang hukbong umbraspawn, napilitan ang lahat na magsama. Epikong labanan, matinding tensyon, at makasaysayang pagkakaisa ang aasahan. Huwag palalampasin ang simula ng pinakamalupit na arc ng Hunter x Hunter. Intro muna tayo.
My shoulder 'cause they treat me like an outcast. I ain't gonna take.
Magsisimula ang episode 404 sa gitna ng kaguluhan. Ang Umbra Beast ay naglabas ng mas marami pang umbraspawn, at ang kanilang presensya ay nilalamon ang buong battlefield. Si Gon at Killua ay halos kapusin na ng enerhiya matapos ang huling laban. Ngunit hindi sila sumusuko. Sa gitna ng kanilang paghinga, biglang dumating ang Phantom Troupe na pinamumunuan ni Chrollo. Nagkatinginan ang dalawang panig, ang Hunters at ang Troupe. May tensyon, ngunit higit na malaki ang panganib na kanilang kinakaharap. Ang Reyna ng Dilim, si Nyx'Zor, ay bumaba mula sa anino, isang nilalang na kasing tindi ng isang Diyos. May pakpak na kulay itim at pulang mata na kumikislap na parang apoy. "Kung hindi tayo magsasama-sama, lahat tayo'y magiging pagkain niya," malamig na sabi ni Chrollo. Sumagot si Gon, "Ayokong makipagsanib sa mga kriminal, pero para mailigtas ang lahat, wala akong ibang pagpipilian." Sa gitna ng kaguluhan, nagsimula ang isang epikong team-up battle arc. Si Feitan gamit ang kanyang Pain Packer ay humarang sa unang bugso ng mga umbraspawn. Habang sina Gon at Killua ay sabay na umatake gamit ang Jajanken at Godspeed. Si Shalnark ginamit ang kanyang Black Voice para kontrolin ang ilan sa mga spawn, at ibaling ito laban sa kanilang sariling hukbo. Si Killua ay nag-teleport na gumalaw sa gitna ng dilim, iniwasan ang halos imposibleng bilis ng mga halimaw. Si Gon ay nag-charge ng isang napakalakas na rock punch, na may kasamang aura na umabot sa buong lupa. Ngunit ang tunay na highlight, nang umatake si Nyx'Zor, si Gon at Killua ay parehong tinamaan ng napakalakas na anino, at muntik nang bumagsak.
Sa sandaling iyon, tumulong ang mismong Phantom Troupe sa laban ni Gon at Killua laban kay Nyx'Zor. Si Chrollo ay naglabas ng Skill Hunter, at ginamit ang mga ninakaw na kapangyarihan upang makabuo ng malawak na depensa laban sa dilim ni Nyx'Zor. Ang tagpo ay nagmistulang pagtatambal ng mga mortal na kaaway laban sa isang halimaw na mas malaki pa kaysa sa kanila. Sa huling eksena ng episode, pinakita ang buong grupo, Hunters at Troupe, nakatayo magkasama, nakaposisyon laban sa halimaw. Isang malinaw na senyales na ang susunod na mga episode ay magiging pinakamalupit na laban sa kasaysayan ng Hunter x Hunter.